Ayan guys, part 3 tayo ng abono guys. Umuulan ngayon guys. Yan. Dito, kasalukuyan tayo dito sa gitna ng ano, katatapos lang natin yung abono guys. Part 3. Hindi natin nakuha kanina guys kasi lakas ng ulan. Ayan mga inabono natin guys. Oh. Yung inabono natin yung part na ano, medyo mahina yung pagkatubo. Guys, naabutan na tayo ng ulan. Sana tuloy-tuloy na para makaginhawa na yung ano natin, mga palay natin. Ayan guys, para makausbong na. Para sa sunod na araw, tirahin na natin ang pang-uod na pang-spray. Okay, yan guys. Okay, thank you for watching guys. Sana di kayo sawa sa aking video. Alright.